Ay, naghihintay ka, Tadaima. Ah, buksan mo ako, dali. Buksan mo. Buksan mo ako. Buksan mo ako. Mi, buksan. Tadaima. Ay, buksan mo. Ayan, oh, nabuksan niya ako. Ay, ang bait-bait naman. Ah, binuksan akong pinto. Oh. Makauwi lang galing work. Na-miss mo ako, Mi. Pa-kiss nga, pa-kiss. Pa-kiss. Binuksan ako, ah. Ayan, nag-aantay yan sa akin. Ah, sarado mo na. Sarado na.